Mga idol, magandang hapon mga idol. Meron akong nag-ano ako dito, nagpahilot ako. Nagpahilot ako ngayon lang natapos. So, nandito si Kuya. Eh, meron naman tayong bigas. Kaya ang gagawin ko dito, bayaran ko siya ng paghilot niya din. O padalan ko rin siya ng bigas. Ayan po si Kuya mga idol. Siya po yung nag-open ng sako. Yun, siya talaga pinapa-open ko. Ayan. Hindi pa nabuksan to. Ito yung pamigay natin. So, siya yung nakauna na makakuha nito kung ilang ito, dalawa. Papuno ko to sa kanya. Ano kuya? Anong pangalan mo?
Kan Jovelito.
Ha?
Jovelito.
Jovelito Ano, taga Talisay lang din dito na nakita lang ni ate na kasi naghanap ako ng manghilot.
Cabullas.
So siya yung nakita. So tapos na ako nahilot. Kaya ito, bibigyan ko siya ng bigas. Wala ka bang bigas sa inyo? Ako,
Wala.
Wala daw siyang bigas. Kaya tamang-tama naman na may bigas dito. Mga idol, siya yung pakuhain ko. Bahala siya, punuin niya to. Bahala na siya mag ano. Hanggang mapuno to. O sige.
Laki. Pamangkin.
Ah, yung kasama niya idol sa bahay is pamangkin daw niya. So yun yung nagbuhay sa'yo. Anong trabaho ng pamangkin mo?
Anong trabaho ng tikon sa manok?
Alaga?
Si
Ayan mga idol. Marami na oh. Ito pa isa. Dito, dito. Oh. Sige, sige, tulungan na kita. Kuha akong plastic ha. Oh. Tas, mga idol, ito yung ibigay ko sa kanya na ano, sa paghilot. Ayan.
Salamat.
Hilot niya. Tapos plus bigas. Hindi ko alam kung ilang kilo to. Siguro.
Po. Salamat, kuya.
Asa mo kaagi? Ya. Oh, sige, sige. Thank you ha.
Salamat.